So ayun guys, good evening. Dito tayo ngayon sa parking ng itong bus na ginagamit natin dito sa Meralco. Kasi doon na tayo magpalipas ng gabi doon sa Bulacan. Kasi ang dapat, ano kasi bukas eh, Lunes. Eh maaga ang pasok nila. Ang alis doon sa Bulacan, 4:45. Eh mahirap naman yung nandito tayo galing, tapos pupunta tayo ng susunduin natin sila ng mamayang madaling araw. Parang kulang tayo sa tulog noon, kaya ang gagawin natin, pupunta na tayo ngayon sa Bulacan, doon na tayo matulog, doon na tayo magpalipas ng gabi. Kaya <clears throat> siguro pagka ganun, maganda-ganda na yung mahaba-haba na yung tulog natin noon kasi mahirap pag maneho ng madaling araw tapos kulang ka sa tulog. Kaya ang gagawin natin, yun nga, pupunta tayo doon. So maya-maya lang ito, na paandar ko na yung makina, nag-iipon na ako ng hangin, yun nga, sa preno kasi nga ano to eh. Ito, maya-maya lang alis na tayo. Pero dadaan muna tayo ng ano, magpapagas tayo dun sa Shell. So maya-maya. So yun, check muna natin tong sa loob dito sa bus bago tayo umalis. Wala, okay, malinis. Ayun, isa tayo. Lord, gabayan niyo po sana ako. <clears throat> Ayun, na-open na natin yung camera natin sa harap. Pwede tayo umalis. Oops. Seatbelt muna. <laughs> Eh, jacket tayo kasi malamig. Aircon. Atras tayo, atras. Alright.
Tayom, sir, tayom. Dito po to sila nagpapakarga?
Ha?
Dito to sila nagpapakarga?
Opo.
Bago lang kasi.
Bago ka po dito.
So, ayun guys, <laughs> first time natin magpakarga ng bus dito sa ano, sa mga gasoline station. Naka 6,100 na, naka 6,220 ano na. Parang ang tagal pa eh. <laughs> Grabe lang minuto kaya to. Kasi tatlo ang tangke nito eh. <laughs> Bayan ang tagal. Bagay, wala naman din tayo nagmamadali. Pero sa bagay, ano na eh, naka 8,542.6. <laughs> Grabe oh. Bali, 144 liters. Yan. Okay. Bali, yung resibo na lang. Ah, 5 minuto din ah. <laughs> Ang tagal ah. Uy. Patay ang RFID sa kabila. Tayo. Punto tayo sa mga bus. RFID. Bababa, ay bababa, aangat. <laughs> Alright.
Uya, di ba? Guys, merong lilikuan dito na napakasikip, oh. Talagang kukuha ka ng buwelo dito. Ayun, oh, may mga kumakanan. Ayun, tricycle, maliit lang yon. Diyan din ako dadaan. Kaya, kukuha ako ng buwelo. Dito. Yan. Nung una, nag-gutter ako dito eh. Pero nung pangalawa, pangalawa kong daan dito, okay na. Nakuha ko na. Ang dami talagang puno dito. Kaya ingat lang sa mga sanga. Ayan, buti na lang may mga taong tumutulong din sa pag-alalay dahil pag sumabit ka sa sanga dyan, ewan ko lang. So ayun guys, nandito na tayo sa area ng ano, mga ng pick up natin. So dito na tayo magpapahinga, dito na tayo magpalipas ng gabi. Medyo isang oras din pala yung tinakbo natin. Natatagalan lang naman talaga dito sa ano eh, sa mga ano eh, mga sa liblib na lugar eh. Talagang mabagal ang takbo natin. Kaya yan. Medyo isang oras yung tinakbo natin mula doon. Kasi pero nagpagas naman tayo. Kaya medyo natagalan din tayo. So, yun. Ayun, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng ating biyahe. <laughs> Maraming maraming salamat.